Wala mo gagag na.
Hello, good afternoon mga kaprobinsyano. Dito na naman tayo sa ating munting farm.
Gawlo si Buna ba?
So
Buna.
katapos na namin magpaligo ng mga alagang baboy ni Mrs. Sa pakain. Ngayon, papalabas muna namin itong kambing. Tapos mamaya ayusin namin yung pugaran ng mga manok namin doon
Kaya kalambong.
sa mga native. Tapos pakita namin sa inyo yung nabili namin pato. Saka yung update namin yung ginawa, yung nag-overtime kami ni Mrs. Yung sa kuha ng baboy.
Buna.
So anong tawag dyan? So yun, basta yun mga kaprobinsyano. So samahan niyo po kami.
Bawal pa kay Buna. Di. Ano ito nga?
Grabe kapagod mga kaprobinsyano. Tapos ang init. Hiningal ako dun. Binahabol pa ako ng isang kaming kambing. Yan ang pasaway.
Hey, Buna.
Grabe habulan. Ayan, natali na namin mga kaprobinsyano. So ngayon, yun na naman susunod namin yung pugaran ng mga manok. Pero kukuha muna kami yung pinaglagarian ng mga kahoy para yun yung pansabit namin doon sa baba. So, tara! So ayan mga kaprobinsyano, yung ginawa namin ni Mrs. Yan yung mga maliliit na kwan. Tapos ito yung nakaraan. Pero ito, saka ayan, kanina lang namin ginawa. Kasi yung pagpunta namin doon sa may bis na kukunin na namin yung biik, Eh sabi nung may-ari, second week pa daw pala ng April. Excited pa naman sana kaming kukunin. Kaya ayun, eh ito. Ayos na lang namin yung pagkainan nila para kasi medyo na-damage na rin. So ayun na naman kay mga kaprobinsyano. So proceed naman tayo dun sa pugaran namin ng mga manok. Papakita ko na rin sa inyo yung pinili namin pato. So mga kaprobinsyano, hindi kami natuloy doon sa sana kukuha kami nung pinaglagarian ng kahoy. Kaso sobrang init doon sa area kasi walang halos puno. So kita ko sa inyo, parang ganito yun. Yan. Tapos ginagawa namin, pinapausok rin namin sa tuwing hapon dito sa aming pigiri para lumayo yung mga lamok. Tapos mga kaprobinsyano, pakita ko rin sa inyo yung mga seedling namin ng kalamansi. Yung pinaano ko sa, pinakita ko rin sa inyo dati sa ibang video. So, ito yun. Yan. Dami na nila oh. Ayan mga kaprobinsyano. Yan. So yung iba na yan, ito yung mga marami sila sa isang lagayan. Lilipat pa namin yan. Ito yung iba yung pinaglilipat ko na. Yan. Ayun, marami din doon. Lilipat pa namin yan doon sa ibang lagayan. So ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo yung binili namin na pato. So bali 4 na piraso lang yun. Mura lang yung bigay sa amin eh. Bali hindi siya tinimbang. Bininta sa amin ni Mrs. Tig per piraso lang, 200 per piraso. Pero yung timbang niya umaabot ng 2 mahigit. Yung pinakamalaki lagpas 3 kilo yung lalaki. So pakaswerte namin at binigay lang sa amin. So kakilala rin kasi namin yung nagbenta sa amin, manugang ng katrabaho ko. Ayan. Ayan mga native namin. Ayan yung Rhode Island ko, nag-iisa na lang inahin. Tsaka yun yung lalaki. Yung iba kasi kinatay namin agad nung parang ano sa sakit.
Sa mga kaprobinsyano, kita ko sa inyo. Ayan. Yeah. Rhode Island. So bali may itlog na yan siya mga 5 piraso. Yung 2 piraso na nauna, pinalimlima namin doon sa native. Ayan. Ito. Hinalo namin sa native. Yan. Sana mapisa. Subok lang mga kaprobinsyano. Yung tatlo, ayan. So bali yung ginawa namin kasi, yung Rhode Island na yan, doon yun sa kabila. Ngayon nung bumili kami ng pato, nilipat namin dito. Sinama namin sila sa pato. Tapos yung native lahat doon sa kabila. Bali yung Rhode Island na yan, nangingitlog yan sa karton doon sa kabila. May karton yan doon eh. Ito, nilipat na namin dito. Anong nangyari, hindi namin napapansin, hindi na check ni Mrs. ito. Sabi niya, hindi na daw nangingitlog yung Rhode Island. Tapos nung kahapon, pag uwi ko galing trabaho, chinik ko, yung dalawa na binilagay ko dito, naging 5 na. Kaya yun. So hindi pala napansin ni Mrs. Dito pala. Habang naglilimisa dito, dito rin siya nangingitlog. Tapos yung ginawa namin, tiningnan namin kung saan yung luma. Kaya yun. Tapos nilagyan namin ng tanda para at least kung mangitlog ulit siya at dito ulit siya mangitlog, alam na namin kung saan yung bago tsaka yung luma. O ngayon, pakita ko sa inyo mga kaprobinsyano yung binili namin na pato. Ayan. Sila. Ayan mga kaprobinsyano. Ayan o. Yan, lalaki niyan. Ayan, yung pinakamalaki yung lalaki. Yan. Swerte talaga namin. So ayan mga probinsyano. So yung may bumili din kasi doon, pagka alis namin, 4 na piraso din yung binili niya. Umabot ng 2.6 mahigit per timbang yun eh yung pagbili niya.
Di ko lang alam kung magkano yung benta nila yan per kilo. Sa amin, 200 per piece. Ah, hindi, 250 pala, 250. Kasi 1,000 yung binigay ko. Pero pagkakaalam ko yata dun sa per kilo, 250 din yata yung bigay. So ayan. Tapos ito, dito lalagay kami dito sa gilid ng, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan kaibigan mga kaprobinsyano, ayan. Lalagay kami dyan ng harang ng kahoy. Tapos yung kanina pinakita ko sa inyo na kuha ng pinaglagarian ng kahoy, iyong isasapin namin sa kalalagyan namin ng karton o kung ano man na pwede nilang itlogan. Saka pati yung Rhode Island para hindi na siya ano dito. Masyado kasing mataas nung ginawa kong kwan. Saka mainit dito, yung mali kasi yung ano ko eh, yung paggawa ko dito eh. O hindi naman tayo kasi eksperyensyado. First time lang natin na magmanukan talaga ng ganito. So charge to experience na lang. Oh, ayan. So subukan namin ngayon ni Mrs. kung makagawa kami dito ng kwan. Kasi anong oras na rin eh. So isang araw lang kasi yung day off ko ngayon sa trabaho. So tuwing day off ko, yun yung ginagawa ko. Kung ano yung pwede kong gawin dito. Kung di naman dito, doon sa bahay, magawa ko ng bakod. Yung ano lang ba? Lipas oras lang. Hindi naman na ano, kasi ako lang naman yung gumagawa. Kaya mga probinsyano, yun yung isang inahin, yun, yun, yan. Magsisiw yan, apat lang yung, lima yung sisiw, namatay lahat kasi inabutan ng tag-ulan. Eh wala rin kaming kulungan na mapaglagyan, wala. So ngayon, baka malapit na mangitlog yan. Ayan o. Laki yung inahin na yun, Rhode Island. Pero parang hindi yata puro Rhode Island yan eh. Itim-itim. Parang sa pinagbilhan ko, nahaluan yata siguro lang Black Australorp yan. Kasi nakita ko dun sa ano niya, halo-halo eh. May Black Australorp sa Rhode Island eh. Pero yung, ayan yung tandang na yan, puro talaga yan. Sa iba ko naman binili yan.
So ayan mga kaprobinsyano, yung kulay puti na pala na yun, yung kanina. Sana yun. Yun yung naglilimlim doon sa kasama yung Rhode Island. Yan. Yan. Native yan. Hindi lang namin nalipat sa kabila kasi naglilimlim na siya dyan eh. Kasi pag nilipat namin dito sa kabila, baka mga kano kung saan na yung kwan niya. So yan lang muna siguro mga kaprobinsyano. So, wala naman kami sa talaga masyadong nagawa ngayon kasi medyo busy rin kanina sa bahay. Tinutulungan ko rin si Mrs. sa gawaing bahay pag day off ko kasi yun lang naman yung pahinga niya. Pag medyo mahaba yung day off, 3 araw, 2 araw, yan, medyo marami-rami tayong nagagawa. So ayan lang mga kaprobinsyado, sana suportahan nyo po yung munti namin channel. Subaybayan nyo po yung video namin sa pamamagitan po ng pag-subscribe. At kung nagustuhan nyo po yung video namin, paki-like na rin po at paki-share. Tsaka yun po, inihingi ko po is paki-subscribe na lang po para lagi po kayong updated sa araw-araw na ginagawa namin dito. Pag wala pong pasok trabaho, yung mga libangan po namin dito sa aming munting farm. Ano. Yung mga kaibigan, thank you so much po. God bless. Bye bye.